Hapsay mi diri, squatter nga lugar. Di jud mi padasilop nga nay bunal. Tambay mi diri, di mi kriminal. Gapatuyok ra mig baso ug antil na mong tukar. Hapsay mi diri, squatter nga lugar. Di jud mi padasilop nga nay bunal. Tambay mi diri, di mi kriminal. Gapatuyok ra mig baso. Unsay tirada hala panirada kay di ta abunda. Pitsil iyaha, baso imuha, bang kaog istorya. Sa tong kalsada, daghan bulala, mga chismoso chismosa. Wala tay labot, di ta palabot kay taman nag istorya. Mga bugaon dili kasabay, kanita po ka pirmi palanay. Mag-inuyanay og sinumbagay, sa katapusan mag-amiguhay. Naay chikay, mag-inutukay, naami respeto ami utok gamay. Kay kay lang sa gubot kay di mi sanay, mas lingaw ang tapok ni dagkot gamay. Hapsay mi dire, squatter nga lugar.
Gago, meron
Di jud mi padasilop nga nay bunal.
patay.
Tambay mi dire, di mi kriminal. Gapatuyok ramig baso ug anchil na mong tukar. Hapsay mi dire, squatter nga lugar. Di jud mi padasilop na nay bunal. Tambay mi dire, di mi kriminal. Gapatuyok ramig baso ug anchil na mong tukar.
Listen. Sa kalsada sugdan nato ang lingaw. Kung magkulang sa ilimnon ato ra ng chikinan. Tamang timpla sa lapad, sa lamisa ilapag. Medyo gentle lang pagan, kay actress na sa tapad. Yeah. Hala ka naglami na, ang baso at timan na, atik ng gawas na, saglit sisimplihan ang tabis ah. Ay sa, wait lang, sa bulsa, naikuwang, palihog sa lighter ayaw mo pamagta kay sa mong silingan na tawon akong gisikot.
Ubos duha.
Time sa J minor lang sa ako nasad buka pa. Para maapod putang tanan sa atong tama, patuyo ka na lang basong galama.
Waray, waray.
Bawal dire, basta ba low-key lang murarag wala, smooth ug moves minarama. Mga labad kay di kasabay, magbuntagay mga pakay, di kalihay sa akong tagay, chill rami, di mamigay, di mi sa teams mas good sa comms, kung hangol ka dagko tog stove.
Uy, ubos dalawa. <laughs> Uy, kaya nantad kay.
Irid lang basig masilipan tago.
Hapsay mi dire, squatter nga lugar. Di jud mi padasilop nga nay bunal. Tambay mi dire, di mi kriminal. Gapatuyok ramig baso ug anchil na mong tukar. Hapsay mi dire, squatter nga lugar. Di jud mi padasilop na nay bunal. Tambay mi dire, di mi kriminal. Gapatuyok ramig baso ug anchil na mong tukar.